Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Ah, meron tayong pag-uusapan ano, tatlong topic. Unahin natin to. Ito is sinend ni Sir uh, Sir Jules Siriban. Sir Jules Siriban. So, ano ba ito? Pasaherong galit dahil sa lakas daw ng sound. Tingnan nga natin to. Na-curious ako dito ah.
Balik yung bayad.
Bayad, baba na lang kami.
Balik.
Balik na lang yung bayad, kuya.
Sige. Ko, eh, ano mo nga kuya sa barangay?
Kuya, baba na lang kami. Baba na lang kami.
Kuya.
Yung bayad na lang pakibalik.
Baba, akin yung bayad.
Yung bayad, yung bayad na lang.
Akin na.
Ah, baba na lang po kami.
Akin na po yung bayad. Akin na yung bayad.
Hindi, babalik na lang po.
Umayos ka. Ay, magkano nga yung bayad?
Balik na lang po.
Magkano nga papunta doon?
Trese! Trese sa akin.
Magkano nga? Hindi mo alam? Isa lang ako.
Ako isa din. Balik na lang.
Umayos ka, kuya, ha?
Kaya nga, eh, ano number nito?
Umayos ka. Umayos ka. Umayos ka. Kanya makapagsigit sa'yo, tatadyakan ko yung mukha mo, tandaan mo yan.
Baba na lang kami.
Umayos ka.
Kaya nga, eh, bawal kasi nasa batas eh. May batas yun eh.
Umayos ka, ha? Umayos ka.
Kaya sa akin din, bababa na ako.
Kami, kuya.
Oo.
Oo.
Kuya, kuya. Trese. Hindi, hindi, bababa na rin ako, kuya. Kuya, bababa na kami! Isa! Hindi, hindi, bababa na ako. Akin na, akin na. Akin na. Akin na, akin na. Hindi pwede yung ganyan eh. Ihinto mo na, ihinto mo na! Ano ba? Ihinto mo ba hindi?
Kuya,
Yes! Sa'yo na yung, ano mo ha? Sa'yo na yan.
kuya, tres.
May, may minimension regarding sa drive eh. Pero yung caption niya kasi, dahil daw sa sounds. Tingnan nga natin ibang comment. Lakas daw na magpatugtog ng sound ng radio niya, bawal yan. Ah, sound. Dahil malakas ang sound. Pero ba't gigil na gigil? Tsaka isa pa, no, mga, mga kababayan ko. Ako yung kinakabahan dito para kay nanay eh. Yung the way kasi magsalita si nanay.
Ay, magkano nga yung bayad?
Balik na lang po.
Kamo ha?
Magkano nga papunta doon?
Trese! Trese sa akin.
Magkano nga? Hindi mo alam? Isa lang ako.
Ako isa din. Balik na lang.
Umayos ka, kuya, ha?
Kaya nga, eh, ano number nito?
Umayos ka. Umayos ka. Umayos Ka. Kanya makapagpigil sa'yo, tatadyakan ko yung mukha mo, tandaan mo yan.
Baba na lang kami.
Diba? Yung, yung mga pananalita na pag di ako nakapagpigil, tadyakan ko yung mukha mo. Alam mo, sakit ng mga babae yan eh, no? Yung, yung kasi feeling nila hindi sila papatulan eh. Pero sometimes kailangan nyo isipin, baka mamaya addict yung, yung kausap nyo. Hindi, hindi nanananto ang addict kahit matanda ka pa, kahit na babae ka pa. Diba? Hindi ko sinasabi addict talaga to ha. Kaya lang, baka mamaya maging habit nyo mga babae yan na, na feeling nyo hindi kayo papatulan dahil babae kayo. Yung the way kayo magsalita na baka di mo lang pagbibigay, tadyakan kita. Parang sa tunay na senaryo, baka pag nakipag-away ka dyan, nanay, wala kang magawa dyan. Diba? Huwag kayo magsasalita ng ganun. Kasi sa lahat ng oras, hindi natin alam lahat ng kung kaya ba talaga natin yung pinagsasalitaan na uh, pinagsasalitaan natin na yun o hindi. 'Di ba? Hindi natin alam, baka may ice pick yan, may tililing yan. 'Di ba? Tama na, hingin mo lang, tumaas ang boses mo, hingin mo yung bayad mo. Huwag nang magpapabuntot ng mga salita na ganun. Ako yung natatakot para kay nanay eh. 'Di ba? Bakit ba nanay, pagka pinatulan ka niyan, kaya mo yan, yung driver? <laughs> Kasi yung kung totoo man na walang hiya tong driver, given na yun eh. Ingatan natin ang sarili natin. Ay kung nanay ko yung gaganyan-ganyan, sisermonan ko talaga yan hanggang ano, kinabukasan. <laughs> Hindi pwede yung ganyan magsalita, 'di ba? Uh, alagaan ang sarili, wag pride.
Tadyakan ko yung mukha mo, tandaan mo yan.
Kami.
Umayos ka.
'Di ba? Sasabihin na tatadyakan, tatadyakan. Hindi maganda. Mas okay pa ito itong si ate, yung sumisigaw.
Hindi, hindi. Bababa na ako. Akin na, akin na. Akin na. Akin na, akin na. Hindi pwede yung ganyan eh. Ihinto mo na, ihinto mo na! Ano ba?
Yan, yung ganyan, okay lang yan. Pero yung magsasalita ka na akala mo kayang-kaya mo yung driver. Diba? Anyway, eh, malabo yung konteksto eh, sabi dahil sa sounds daw eh. Pero madalas naman ako sumakay ng jeep dati. Ma malalakas din ang sound pero wala naman nagko-complain na ganyan eh. Siguro may hindi hindi lang siguro sa sounds yung problema. May iba pa siguro. Yung alam mo, nagkakabingihan na doon sa loob, ano? Yung tutuli, eh, nagtatalsikan na. Anyway, next, ano? Next video. Ano tong isang video na to? Sa carousel.
Okay, si Amon niya. Huwag lang, huwag lang may hinto sa unahan mo.
Nakangiti pa oh.
Kaya,
Ang kulit eh. Kumakaliwa na yung ulo eh.
nervyoso, no? Nervyoso. Nervyoso.
Madadala na mag-joyride yun.
<laughs>
Pinagtatawanan yung joyride at sakay nito. May tag one hundred K insurance naman daw.
Nakabook ka naman eh. Huwag ka matakot. Basta nakabook ka. May insurance ka.
Tuwas ko pare yan.
Magamit mo talaga yung insurance yan pagka ganyan. Alam nga na maikulong niya yung sarili niya sa kalungkutan. Diba, pre? Hindi, hindi siguro, no? Anim na buwan. Na pagkalipas doon, mag-makeup, makeup na ulit yun. <laughs> Pre, no? Parang dalaga ulit. Tayo. Pero sabihin mo na ikukulong sa sarili sa kalungkutan para lang sa'yo, ay, hindi. Wala yun. Kaya <laughs> dapat ingatan mo sarili mo, pre, no? <laughs> Ganun lang yun eh.
Dalawa yung matutuwa eh.
<laughs>
Yung asawa
Unprofessional nga, no?
ko, tsaka yung
Ang matutuwa daw ay yung asawa at kumpare pag nawala yung joyride driver.
pare niya. Puta ina yan.
Wala nang hadlang sa pagmamahalan nila, pre.
Hindi na matatago, no?
Wala na. Hindi na masasabing, ano, madala yung madadala. Kala niya, ito kumano sila, maano eh.
Takot na takot na siya eh.
Laki na yung mata yung pasahero eh. Basta naman nakabook, walang problema. <laughs> may, may insurance naman eh.
May insurance naman ano.
Mahirap na nahabal ka pa.
Cover ata yun. Yung dyan sa may P T X, yung Jasper. Putol yung paano ko ang kasa. Pumailalim pa.
Matindi-tindi rin yun eh, no?
Pero bayad yun. Insurance yung dalawa na yun. Patay din, patay din yung ano eh. Yung joy, yung angkas ng Joyride eh.
Pili ka na lang ng paa sa palengke, pre, no? Pili ka lang ng medyo matibay-tibay. Babae na kabangga rin driver eh.
Ah, uh, yung babaeng driver ng Jasper.
<laughs> Nag-react si madam ha. Ano ba yung pre? Ba't gano'n naman yung pre? <laughs>
Baka masagi, pre.
Bali na daw masagi pre, wag lang matangay eh.
Eh, paka-loyal mo naman, madam. Okay lang masagi, wag matangay. Masagi, gagamagagamot eh. Pag natangay, wala na.
Kami na yun, no?
Yung part na sinabi, sa daan tumingin yung ginang na bumaba, huwag sa driver or sa kanila.
Di na. <laughs>
Ano to, props lang pala to?
Oo, pre. Ito si Pauline nga kinuha nasa likod. Hindi rin pumutok. Wala, pre. Nasunog lang motor niya. Nakaraan linggo lang yun.
Props lang yung fire extinguisher daw.
Kaya pa nga yung pinagsunugan eh. Dahil sabi ko, pre, kung nakapula natin yung pre, viral na tayo. Wala eh.
Kung nabidyoan lang daw sila habang rumiresponde, nag-viral na sila.
Expired na pala, expired na yung ano, yung...
Expired na kasi. Nako, pinahamak nila yung sarili nila.
Ay, kaya pala di na gumayon. Pinul ko eh. Pinasa ko muna eh. Hindi pumutok po tayo. Sayang tao. Nag-lock sa Maxi. Oo, pre. Hindi lang hangin ito.
May nag-lock uh. Ito no, ah, uh, may bawal ba doon sa ginawa nila na kwentuhan? Feeling ko wala naman. Kaya lang syempre, nasa trabaho kayo eh. Kailangan nyo maging professional eh. Alam ko na sometimes sa trabaho boring, no? Pero kung magkukwentuhan kayo, yung, alam mo yon, yung hindi naman ganyan na para kayo nasa bahay lang. Kasi ang lakas-lakas pa ng boses nyo, tapos uh, yung pinag-uusapan nyo pa eh para nga namang syempre regarding yung sa pagmamaneho nyo eh. Alam ko na wala naman na, na, na idudulot na masama yun sa pagmamaneho niya. Kaya lang nagiging uncomfortable yung mga pasahero eh. 'Di ba? Iwas-iwasan din yung ano, yung yung ganyan. Masyado na silang komportable kasi eh. 'Di ba? Nung napapakinggan ko yung mga tawanan nila, ano eh, hindi na siya normal eh. Yung kung ano yung mga pinagsasabi nila. Well, maybe sa iba, no, walang pake dyan. Kasi nakikita ko nung pinan naman yung camera, hindi naman apektado yung mga ano, yung mga yung mga pasahero. Kaya lang, kung chichismis ka dun sa pinag-uusapan nila, parang hindi siya maganda talaga pakinggan.
Tandaan nyo, nasa, nasa, ano, nasa trabaho kayo eh. Di ba? Hindi siya professional. Parang sa amin, pag alam ba nasa mall ka, ano, nagkukwentuhan kayo ng, kasi ganito, may, may, <laughs> may nag-complain, 'di ba? Uh, nagcha-chatting yung mga sales, sales personnel. Eh ako yung nasa customer service noon, kinomplain yung mga, yung mga dicer. Kasi ang pinag-uusapan daw, bold. <laughs> Bold. Di ba? Kaya pinagsabihan ko na, ano, ano ba naman yung mga, ano nyo, hindi kayo namimili ng lugar. Siyempre, hindi naman dahil maasikaso naman, kaya lang siyempre, di ba, pipiliin nyo din yung mga pinapag-usapan nyo sa public, lalo na pag may ibang nakakarinig kayo. Hindi kayo tambay eh. Hindi kayo manginginom sa ibang, sa, sa isang kanto eh. Di ba? Anyway, no? Sa pagmamana, I don't know, may violation ba yon? Yung sinasabi na props lang yung fire extinguisher, ewan ko kung totoo yon, pero kung totoo man yon, violation yon. Na naglalagay kayo dyan ng fire extinguisher na hindi naman functional. 'Di ba? Or nasabi lang nila yon na, na siguro biruan. Kahit na, di ba? Magwo-worry yung mga pasahero doon. Yun lang, no? Hindi naman, ano eh, hindi naman masama na maging masaya. Kaya lang be professional. Nasa trabaho sila eh. Di ba? Yun lang siguro yun. Ay, I don't know kung may, may masasabi ba L T O dyan. Baka meron silang nalalabag na na batas ng L T O na hindi ko alam. Di ba? Sa akin, okay naman. Yung the way lang silang magkwentuhan. Ito! Hmm. Natatawa ako dito eh. Kasi ito si <laughs> ito si Awit oh. Tingnan nyo. Please, pagalingin nyo na po agad asawa ko. Mababa po potassium niya at mataas ang uric acid at meron po siyang creatinine. Pag mababang potassium, li- pwedeng maging lethal ito eh. Alam ko may namatay na sa mababa ang potassium eh. Kung sa uric acid, uh, regarding sa kidney ito eh. Sa kidney ito pag ganito eh. Kaya lang, wag niya luloko-lokohin to kasi wala akong nakikitang swero o, o kakahiga niya lang sa emergency room siguro.
'Di ba? Anong purpose nito? Eh, let's say totoo, no? Kaya lang sa dinami, dami ng drama ni ano eh, ni Awit Gamer, hindi ko na rin alam kung ano yung totoo eh. Siguro hindi naman sila magko-content na sa loob ng emergency room, di ba? Mukha namang legit na ospital to dahil merong may ano eh, may lagayan ng oxygen eh. Tingnan nga natin, may video ito eh.
Pala sa Palawan.
Aray, putang ina, ang sakit! Ang ina, mi, hindi ko na kaya.
Hintayin mo na, malapit na naman siya.
Ano po to? Kakakain po ng taba, kakakain ng almonds. Aray, putang ina yung ugat. Hindi ko na kaya.
Pwede ka ba mag-change na? Pala sa Palawan.
Anong, paanong masakit? Hindi ba kidney stones yan pag, pag masakit? Sa, asa, asan yung masakit?
Aray, putang ina, ang sakit! Ang ina, mi, hindi ko na kaya.
Kaya lang alam mo nakakabawas ng credibility nito. Kaya dapat talaga inaalagaan yung credibility eh. Hindi yung mamaya't maya nagdadrama ka eh. Kasi pag nasanay yung ano, yung yung mga tao sa iyo na na madrama kang tao, yung parang eh another drama na naman yan. 'Di ba? Siyempre iisipin ng tao na nagdadrama ka na naman. 'Di ba? Hindi naman namamaga yung muka. Pagka ano, pagka yan ay may edema, yung manas, pwedeng kidney talaga, pero may pagbabago ba sa mukha niya?
Hintayin mo na, malapit na naman siya.
Ano po to? Kakakain po ng taba, kakakain ng almonds. Aray, putang ina yung ugat.
Anong ugat?
Hindi ko na kaya.
Pwede ka ba mag-change na? Pala sa Palawan.
Mahirap kasi pag wala ng tiwala sa yung tao eh, no? <laughs> Alam niyo yung A Boy Who Cried Wolf? Yung kwento nung ano, yung, di ba, ma- madalas na itopic ito eh, yung A Boy Who Cried Wolf eh. Yung may isang bata na pumupunta sa gitna ng maisan, tapos sumisigaw siya, inaatake ako ng wolf, inaatake ako ng wolf. Tapos pag pagpunta doon ng mga tutulong, biglang tatawa yung mga bata. Ah, akala nyo totoo yun, ano. Tapos ginawa niya uli. Inatake ako ng wolf, inatake ng wolf. Pagdating na naman ng mga tao doon, tatawa-tawa na naman siya, naluloko niya yung mga tao. Now, dumating yung time na totoo talagang inaatake siya, wala nang pumunta. Kasi iniisip ng iba, eh, ano na naman yan, niloloko na naman tayo niyan.
'Di ba? Parang ganito yung nangyayari kay Awit eh, kung ano man to eh. Kaya lang, malay mo naman, 'di ba? Totoo. Kaya lang hindi, may naglala, may nagla-laugh na nga eh. Ilan ba yung mga tumatawa? one point one k, marami pa rin yung hindi naniniwala, men eh. Hindi, hindi po ako magsasawang alagaan ka asawa hanggang gumaling ka. Andito po ako sa tabi mo. Parang ano kasi? <laughs> Ang bayad daw. Ato, nagsusugal? <laughs> Pambayad ng bills.
<clears throat> Laro tayo guys.
Nagsusugal.
Ang bayad ng bills. Yung bills ko.
Grabe ng paawa to, men.
Wala pagkukuhaan. Ito lang tayo kukuha sa Rivet. Ito yung bills ko sa hospital. Takpan na lang natin. Sa ang bills ko dyan, malaki.
Unang araw mo pa lang, men, di ba? <laughs> Hindi pa nakukompute ng lubusan yan.
Sugal tayo.
<laughs>
Sugal ano lang, kukuha lang ang pambayad, pandagdag ng bills. Ang sakit talaga ng tuhod ko.
Ah, tuhod. Sa uric acid ito. Ano to? Ah, hindi ito kidney. Kung tuhod, uric acid ito. Tama? Pwede din naman kidney. Kaya lang sa tuhod nagmamanifest eh. Meron siyang ano, ah, may deposit ka siguro ng ano, ng uric acid. Kaya lang minamanas. Hindi ko nakita saan siya minamanas. Yung mukha, yun ba yung minamanas sa kanya?
Wala pagkukuhaan. Ito lang tayo kukuha sa Rivet. Ito yung bills ko sa hospital. Takpan na lang natin.
Ano yung minamanas sa kanya? Hindi ko nakikita.
Sa ang bills ko dyan, malaki. Ngayon magsusugal tayo. Sugal ano lang, kukuha lang
Yung mukha niya ba?
ang pambayad, pandagdag ng bills.
O dahil nakayuko lang siya, kaya mukhang malaki yung mukha?
Ang sakit talaga ng tuhod ko. Sana pumaldo.
Wala eh. Itong ginagawa ni Awit, hindi ko rin naintindihan.
Dito ko po upload sa YouTube ko yung sinabi ng doktor sa akin. Sa sakit ko po, sa sakit ko, sa nagko-condolence walang mangyayari.
Oo nga, masakit nga talaga eh. Anong gagawin natin eh?
Taas mo lang ganito tingnan. Yung kay J M B, hindi pala.
Hindi, meron sa bahay.
Yung jam, J M, na barley.
Parang arthritis ito pagka may deposit ka na uric acid, di ba? Alam ko, i-drain yan eh.
Wala nang iba, nagdadrama lang ako. Pero yung totoo,
Eh kasi naman, ano, Boss Awit naman kasi. <laughs> Yung reputasyon mo, kahit ako dito, ano eh, mabubwisit ako dito, hindi ako naaawa sa ganito eh. Yung lalagyan mo pa ng, ng ano, ng sounds. Sa totoo lang ha, para ka lang talagang nanloloko kasi. Kahit pa sabi, yes, nasa ospital ka nga, ano, may pain na, pero yung lalagyan mo pa ng background uh, sound, pang bobo itong video eh.
sobrang
Naiintindihan naman ng mga tao yan kahit na hindi mo lagyan ng background sound.
sakit talaga na itong nararamdaman ko. Meron po akong mataas na uric acid at mababa po ang potassium ko. At meron po akong mataas na white blood cell at U T I at
Pag mataas ang white blood cell, ano, may infection yun. Ibig sabihin, namamatay yung red blood cells mo.
meron din po akong creatinine.
Nurse po ako ha. Baka mamaya sabihin niyo nag-aalam-alaman ako. Nagtrabaho naman ako sa ospital kahit papaano. <laughs> Hindi ko lang talaga gusto.
Minuto po sumusumpong yung tuhod ko. Oh my God, masakit talaga mo, promise. Totoo nga ma, hindi ako nagbibiro. Masakit talaga.
Eh, oo nga, masakit talaga yan. Dinanas ko rin yan eh.
Ang sakit dito. Parang pinuputol yung ugat ko. Ang sakit talaga, hindi ako nagbibiro.
Tapos defensive ka pa. Habang nagpapagaling si asawa ko, mamigay ng Gcash. Tapos ito, mamimigay ka ng Gcash, ano. Tapos sasabihin mo, walang pambayad sa ospital. Di rin talaga maintindihan tong taong to kung ano ba talaga yung totoo eh. Para talaga niloloko na lang yung mga tao eh.
Anak. Aray!
Hmm. <laughs> Tapos bigla may, oy, gising ka pa, akin na GCash mo. GCash. Ewan ko. <laughs> Kayo nang bahala kay Awit Gamer. Hindi maintindihan eh. Biglang magpapaawa, then mamimigay ng GCash. Sasabihin walang pambayad sa ospital. Then maghahanap ng GCash na mamimigay. Tapos biglang magsusugal. Wala eh. Hindi, hindi, hindi ano eh. Maaring totoo, no? Or siguro talagang gawain na ni Awit Gamer yung ganun. Tingnan nga natin yung YouTube. Ano yung ano gusto kong ma makita? Awit Gamer sa YouTube. Awit Gamer. Nandun daw ano eh. Sasabihin daw ng doktor yung, tingnan nga natin yung result. Sasabihin ng doktor. Wala naman. Wala eh. Wala, wala naman sinabi. Anyway, so yan lang yung pag-uusapan natin ngayon. Kayo, naniniwala kayo kay Awit Gamer? Ako hindi ko, honestly, hindi ko talaga alam kung ano. Pwede kasing ang mangyari, hindi na, na-ospital siya, no, obviously. Baka hindi naman tungkol do sa kino-complain niya. Eh, ewan ko. Mahirap na kasi, no? Kaya talagang pagka, ano, alagaan nyo kasi yung <laughs> credibility nyo. Kaya hindi kayo, para hindi kayo niloloko-loko lang ng tao. Anyway, yan lang po pag-uusapan natin. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye.